Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Michael Jeffrey Jordan, ipinanganak noong ika-17 ng Pebrero taong 1963, na kilala rin sa kanyang inisyal na MJ, ay isang Amerikanong negosyante at dating propesyonal na manlalaro ng basketball. Naglaro siya ng 15 season sa National Basketball Association (NBA) sa pagitan ng taong 1984 at taong 2003, na nanalo ng 6 na NBA Championship kasama ang Chicago Bulls. Mahalaga siya sa pagpapasikat ng basketball at NBA sa buong mundo noong 1980s at 1990s, naging isang pandaigdigang icon ng kultura. Ang kanyang profile sa website ng NBA ay nagsasaad, "By acclamation, Michael Jordan is the greatest basketball player of all time." Naglaro si Jordan ng basketball sa kolehiyo kasama ang North Carolina Tar Heels. Bilang isang freshman, miyembro siya ng pambansang koponan ng kampeonato ng Tar Heels noong 1982. Sumali si Jordan sa Bulls noong 1984 bilang ikatlong pangkalahatang draft pick at mabilis na lumitaw bilang isang bituin sa liga, na nakaaaliw sa mga tao sa kanyang napakaraming pagmamarka habang nakakuha ng reputasyon bilang isa sa pinakamahusay na mga manlalarong nagtatanggol. Ang kanyang kakayahan sa paglukso, na ipinakita sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga slam dunks mula sa free throw line sa slam dunk contests, ay nakakuha sa kanya ng mga palayaw na Air Jordan at His Airness. Nanalo si Jordan ng kanyang unang titulo sa NBA kasama ang Bulls noong 1991 at sinundan ang tagumpay na iyon sa mga titulo noong 1992 at 1993, na nakakuha ng three-peat. Kasunod ng pagpatay sa kanyang ama, biglang nagretiro si Jordan sa basketball bago ang 1993-94 season ng NBA upang maglaro ng minor league baseball sa organisasyon ng Chicago White Sox, ngunit bumalik sa Bulls noong Marso taong 1995 at pinangunahan sila sa tatlong higit pang kampyonato noong 1996, 1997, at 1998, pati na rin ang isang record noon na 72 regular season na panalo sa 1995-96 NBA season. Nagretiro siya sa pangalawang pagkakataon noong Enero taong 1999 Bumalik para sa dalawa pang season ng NBA mula 2001 hanggang 2003 bilang miyembro ng Washington Wizards. Napili si Jordan upang maglaro para sa pambansang koponan ng Estados Unidos sa panahon ng kanyang karera sa kolehiyo at NBA, na nanalo ng apat na gintong medalya sa 1983 Pan American Games, 1984 na Summer Olympics, 1992 Tournament of the Americas at 1992 Summer Olympics habang hindi pa natatalo. Kabilang sa mga individual na parangal ni Jordan ang anim na NBA Finals Most Valuable Player, MVP, Awards, 10 NBA Scoring Titles, parehong all-time records, 5 NBA MVP Awards, 10 All-NBA First Team Designations, 9 na All-Defensive First Team na parangal, 14 na NBA mga pagpipiliang All-Star Game, 3 NBA All-Star Game MVP Award, 3 NBA Steals Titles, at ang 1988 NBA Defensive Player of the Year Award. Hawak niya ang mga record ng NBA para sa average na pagmamarka ng karera sa regular na season, 30.1 puntos bawat laro, at average na score sa playoff ng karera, 33.4 puntos bawat laro. Noong 1999, siya ay pinangalan ng pinakadakilang atleta sa Hilagang Amerika ng ika-20 siglo ng ESPN at pangalawa kay Babe Ruth sa listahan ng mga atleta ng siglo ng Associated Press. Si Jordan ay dalawang beses na napasok sa Naismith Memorial Basketball Hall of Fame, isang beses noong 2009 para sa kanyang individual na karera, at muli noong 2010 bilang bahagi ng 1992 United States Men's Olympic Basketball Team, The Dream Team. Naging miyembro siya ng United States Olympic Hall of Fame noong 2009, miyembro ng North Carolina Sports Hall of Fame noong 2010, at isang individual na miyembro ng FIBA Hall of Fame noong 2015 at isang miyembro ng Dream Team noong 2017. Si Jordan ay pinangalanan sa NBA 50th Anniversary Team noong 1996 at sa NBA 75th Anniversary Team noong 2021. Ang tropeo para sa NBA Most Valuable Player Award ay pinangalanan sa kanyang karangalan. Isa sa mga pinaka-epektibong na i-market na mga atleta sa kanyang henerasyon, gumawa si Jordan ng maraming pag-endorso ng produkto. Pinasigla niya ang tagumpay ng mga sneaker ng Air Jordan ng Nike, na ipinakilala noong 1984 at nananatiling tanyag. Nag-star siya bilang kanyang sarili sa live-action, animation hybrid na pelikulang Space Jam, 1996, at naging sentrong focus ng Emmy-winning na dokumentaryo na serye na The Last Dance, 2020. Naging part-owner siya at pinuno ng basketball operations para sa Charlotte Hornets na pinangalan ng Bobcats noong 2006 at bumili ng nagkokontrol na interes noong 2010 bago ibenta ang kanyang mayoryang stake noong 2023. Siya rin ang may-ari ng 23XI Racing sa NASCAR Cup Series.
Noong 2016, siya ang naging unang bilyonaryo na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Noong taong iyon, ginawaran siya ni Pangulong Barack Obama ng Presidential Medal of Freedom. Noong 2024, ang kanyang netong halaga ay tinatayang nasa $3.20 bilyon ng Forbes. Maagang buhay. Si Michael Jeffrey Jordan ay ipinanganak sa Cumberland Hospital sa Brooklyn, New York City, noong ika-17 ng Pebrero taong 1963, sa empleyado ng bangko na si Dolores née Peoples, at supervisor ng kagamitan na si James R. Jordan Sr. Mayroon siyang dalawa nakatatandang kapatid na lalaki, James Jr., at basketball player na si Larry, gayon din ang isang nakatatandang kapatid na babae na nagngangalang Dolores at isang nakababatang kapatid na babae na nagngangalang Roslyn. Si Jordan at ang kanyang mga kapatid ay pinalaki sa pananampalatayang Methodist. Noong 1968, lumipat ang pamilya sa Wilmington, North Carolina. Nag-aral si Jordan sa Emsley A. Laney High School, kung saan itinampok niya ang kanyang karera sa atleta sa pamamagitan ng paglalaro ng basketball, baseball, at football. Nag-tryout siya para sa basketball varsity team noong kanyang sophomore year, ngunit sa taas na 5 feet 11 inches, 1.80 na metro, siya ay itinuring na masyadong maikli. Ang kanyang mas matatangkad na kaibigan na si Harvest Leroy Smith ang tanging sophomore na nakagawa ng koponan. Dahil sa motibasyon na patunayan ang kanyang halaga, si Jordan ay naging bituin ng junior varsity team ni Laney at nagtala ng mga 40 puntong laro. Nang sumunod na tag-araw, lumaki siya ng 4 na pulgada, 10 centimeters, at nagsanay ng husto. Nang makakuha ng pwesto sa varsity roster, nag-average siya ng higit sa 25 puntos bawat laro, paping sa kanyang huling dalawang season ng paglalaro sa high school. Bilang senior, napili siyang maglaro sa 1981 McDonald's All-American Game at umiscore ng 30 puntos, pagkatapos mag-average ng 27 paping, 12 rebounds, rapping, at 6 na assist bawat laro para sa season. Siya ay na-recruit ng maraming mga programa sa basketball sa kolehiyo, kabilang ang Duke, North Carolina, South Carolina, Syracuse, at Virginia. Noong 1981, tinanggap niya ang isang scholar sa basketball sa Unibersidad ng North Carolina sa Chapel Hill, kung saan siya nagtapos sa heograpiyang pangkultura. Pinili niya ang larangang ito ng pag-aaral dahil sa kaugnayan nito sa meteorolohiya, dahil interesado siya sa karera bilang meteorologist. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba.
Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.